Sapul sa C C T V ang panloloob ng kawatan sa isang restaurant dyan po sa Montalban sa Rizal. Tinangay ng suspect ang cash box at tablet. Maging ang mga pagkain at plato, tinake out din. Narito po ang express report ni Ian Suyu exclusive.
Sa kuha ng C C T V na ito sa counter ng isang restaurant sa Montalban, Rizal, Huwebes ng madaling araw, maririnig ang isang kalabog sa loob ng kainan. Kasunod niyan, makikita ang isang lalaki na may flashlight sa bibig. Binuksan ng lalaki ang isang lalagyan ng mismong counter. Ang lalaking yan, isang kawatan pala. Tinangay nito ang laman ng tip box ng restaurant. Nang mapansin niya ang C C T V na nakatutok sa kanya, hinawi niya ito palayo. Kwento ng may-ari ng restaurant, kakasara lang daw nila nang mangyari ang insidente. Hapon na raw sila nagbukas kinabukasan. Ito yung mismong exhaust fan na binaklas ng suspect na nakalagay dito sa pader ng kusina. Pagkabaklas ng exhaust fan, eh, dumire-diretso na daw yung suspect patungo doon sa may cashier's area at ginawa nga ang pagnanakaw. Tinangay ng suspect ang cash box ng tindahan, tablet, maging mga plato at pagkain. Aabot daw sa twenty thousand pesos ang kabuang halaga ng mga nanakaw. Maging ang telescope nga raw nila, tinangkaring nakawin at naiwan pa sa labas ng kainan. Hinala ng may-ari ng resto, dumaan daw ang suspect sa bakanteng bahay na katabi ng kainan. Naiwan kasi doon ang isang grills na ginamit nitong hagdan para makalusot sa kusina. Posible rin daw na may kasabwat ang suspect lalo't hindi niya kakayaning mailabas lahat ng gamit ng mag-isa lamang.
Yung mga ah, katabi namin, sabi may mga, may lagi daw naglalakad dyan sa harap na parang umaligid-aligid. Ang hirap kumilos. Yung ano namin, P S system namin, parang naging mano-mano, tapos yung mga staff ko po, staff po namin, medyo natatakot po, baka bumalik po. Yun, nakaka-apekto rin po sa mga staff namin na nag-a-ask sila na kung pwede bang maaga na lang umuwi, baka.
Nakikipagtulungan na ang biktima sa Montalban P N P para matukoy at matugis ang suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.